Magandang araw mga idol. Muli tayong gagawa ng tutorial. Kasi busy tayo sa buhay, marami tayong ginagawa. So ngayon lang tayo nagkaroon ng konting time para magturo ng tips para sa mga beginner nating artist, ng mga tropa natin dyan na nag-uumpisa pa lang. Baga, ito yung guide para sa inyo na nag-uumpisa, nagsisimula pa lang kayo. Bale, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. May nagtanong kasi sa akin mula sa channel natin, nag-comment siya. Tanong niya sa akin, "Idol, bakit pag nagtattoo ako yung karayom sumasabit sa balat?" Sumasabit daw yung karayom sa balat. Sabi ko, nasa tatlo kasi yung dahilan kung bakit sumasabit ang karayom sa balat. Ang nasa isip ko lang ha. Kumbaga ito, ituturo ko na rin sa inyo lahat. Kumbaga, siyempre, sinagot ko na yung tanong niya na baka ganun, ganun, ganun. Pero, gagawa natin ng video para sa mga ano pa rin na gusto magtanong ng ganong issue sa pagtatato. Eh, mapanood nyo sana para malaman nyo. Lahat kayo malaman nyo, hindi lang isa yung makakaalam kung bakit. So, <clears throat> ganito kasi yan, nasa tatlong dahilan kung bakit sumasabit ang karayom sa balat. Kadalasan nangyayari yan sa shader. Gaya nito, ito 15 RM to na shader. Lagay natin ito dyan. <clears throat> Kadalasan nangyayari yan sa 15 RM na shader. Ito. Sumasabit yan, gumaganon, di ba? Pag nagtattoo kayo, pag hinagod nyo, gumaganon. Yan. Kunyari, di ba, yan. Pag nagtattoo kayo, gumaganon yung karayom, di ba? Alam ko yon kung bakit. Kumbaga, ang unang dahilan kasi niyan, mababa yung voltahe ng machine. Mababa yung voltahe ng machine natin na kasi, kunyari, magtatato kayo, magsishading kayo, sobrang baba ng voltahe nyo. Mga kunyari, <laughs> ganyan lang yung voltahe ng machine nyo. Nasa 4.4, ganyan. Sabihin natin, 4.5. Okay pa tong 4.5 eh. Yung iba kasi, takot silang makapunit ng balat kasi nag-uumpisa pa lang sila. Nabababaan nila yung voltahe ng machine. Siyempre, newbie pa. Lahat naman tayo na experience na to. Miski yung mga magagaling na, miski yung mga matatagal na nagtatato, na experience na nila yan. Kumbaga, sa sobrang baba ng voltahe, ano sila eh, tawag na ito, Nagkakaganyan, sumasabit yung karayom sa balat. Bale, ano kasi yan mga idol eh. Pag sa sobrang bagal ng palo ng needle, tapos hinagod mo siya ng mabilis, sasabit talaga yung needle sa balat. Tapos ang haba pa ng ano mo, ng karayom mo. Kadalasan to nangyayari sa mga coil machine. Bihira lang to nangyayari sa mga pen, mga gaya ng ganito, mga pen type, ganun. Bihira lang nangyayari sa mga pen. Kadalasan nangyayari yan sa mga coil machine. Kumbaga, ganun. Tapos, ang pangalawang dahilan kung bakit sumasabit yung karayom sa balat, eh, dahil, tawag nito, dahil nauntog yung karayom sa ink cap. Kumbaga, tatato tayo, di ba? Pag sawsaw natin sa ink cap, konti na lang pala yung ink ng ink cap, na sawsaw mo siya, tapos natapakan mo yung ano mo, foot switch mo, o kaya sa pen mo, umaandar yung ano, pag sawsaw mo, umuntog yung karayom sa ink cap. Ang mangyayari niyan, may tendency na yung needle natin sa dulo, kasi sobrang liit lang yan mga idol eh. Yung needle na yan, mapupurol yan. Pag napurol yan, parang sima na yan mga idol. Pasensya na kayo sa motor mga idol, maingay. <laughs> Kaya yun. Diba, umuntog to sa ano, umuntog sa ink cap tong needle natin. Ang mangyayari niyan, mabubusal yung dulo niyan. Parang sima na yan. Kumbaga ito yung karayom, gaganon ng konti yung ano niyan, yung karayom. Babalik ko ng konti yung dulo. O kaya, pag untog niyan, magpa-flat yung dulo. Nasa ganun yung mangyayari dyan eh. Kasi hindi ko rin naman nakikita kung ano nangyayari. Basta, pumupurol yung needle. Mabilis lang yan pumurol kasi sobrang liit niyan eh. Sobrang liit ng karayom ng pantato eh. Hindi yan kagaya sa mga ano eh, mga pantahi-tahi ganun. Lalo na kung bag pin. Oh, pasensya na ulit sa motor ha, mga idol ha. <laughs> Daming dumadaang motor kasi dito eh. Kaya, palagpasin lang natin sila, alright? O, ayun. Tuloy tayo. Ganun mga idol. Ganun lang dahilan. Kasi pag nauntog to, mabubusal yung dulo nito. Pag tumama to sa balat, parang ano yan, gaganyan yan, parang sima. Tapos pag tusok lang ganun, siyempre busal na yung dulo niya. Pag angat ng karayom, didikit siya. Kaya pag angat ng karayom ng ganun, didikit siya sa ano eh. Yan o, ganyan mangyari nun eh. Diba yan? Ito, diba? Pag ganyan ang karayom, pag angat niya, didikit siya sa balat. Ayan o, didikit siya ng ganyan. Ganyan yung na-experience niya, diba? Hindi kaya nag-iisa. Kasi pinagdaanan ko din yan.
Ayan o. Ganyan nangyayari, di ba? Pag nagsishading tayo, na sumasabit siya sa balat. Kasi minsan ang bilis ng hagod natin, tapos ang baba ng voltahe, sasabit siya sa balat. Ganun nangyayari. Tapos yung pangalawa naman, nauntog siya sa ink cap, nabusal yung dulo niya. Siyempre, sasabit talaga yun sa balat kasi busal na yung dulo ng needle. Yun. Yan lang yung masasabi ko sa inyo kung bakit siya sumasabit sa balat yung karayom natin. Kahit anong karayom mga idol, kahit na standard needle, kahit na cartridge needle, nangyayari yun. Pero hindi ko pa yun na-experience sa ano, <laughs> dito sa pen. Bigyan niyo ako ng survey kung may naka-experience sa pen kasi alam ko na kasi kung anong gagawin ko eh. Siyempre, hindi ko na yun ma-experience kasi alam ko na eh, mga dapat, mga procedure, mga ganun, alam ko na eh. Kaya hindi na ako nag-worry na mangyayari yun kasi alam ko yung voltahe, yung ano. Saka tuturo ko na rin sa inyo yung voltahe ng sa mga gumagamit nito. Mga pen. Mga ako kasi, pag mag-lining kasi ako mga idol, 7. 7 ang voltahe natin mga idol pag magla-lining tayo. Ako lang, tuturo ko lang sa inyo. Ewan ko sa inyo kung ano kayo kasi mabilis ako mag-lining eh. Tapos pag magsi-shader naman ako, 6.5 ako kadalasan. Yan, 6.5. 6.5 yung kadalasan kong shader. Kapag ka naman nag-ano ako, tawag nito, yung pointillism na ano, whip shading naman, 6 volts, 6.0 volts, 6 volts. Ganun lang mga idol. Quick, quick tutorial lang para ano lang. Minsan nagsi 7.1 ako pag lining, lalo na kapag makakapal yung balat, mataba, ganun. Ganun, nagsi 7.1, 7.2 lining para pasok agad yung ink. Pero mabilis kasi ako mag ano, lining eh. Mabilis eh. Pero pag mabagal ka mag-lining, medyo baba mo lang konti yung voltahe mo. O yun mga idol, sana may natutunan kayo sa quick tips natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta na sa YouTube channel natin. At saka sa mga kababayan natin dyan na OFW na nanonood din, mga taga-ibang bansa. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Saludo kami sa inyo. Yun lang mga idol. So maraming salamat at pasensya na ngayon lang tayo nakagawa ulit ng tutorial para sa inyo kasi medyo busy. Nagkasakit pa ako ng mga nakaraang buwan. So yun. Alright, hanggang dito na mga idol. Bye-bye!